So hello guys, nandito tayo sa Roblox Please Donate. Hindi ko lang i-on ang aking screen guys kasi kapag i-on ko ito, ang ating game, eh, makikita ang makikita, makikita ang ating kamay. Okay? Let's start guys. Magkukuha muna tayo ng boss. Okay, dito. Oh, ito guys. Ito lahat ng boss ko. one, two, three, four, five, six, seven. La lahat yan guys. Nandyan guys. Oo guys. So, kailangan lang nila i-trade. Oh, meron nag-donate. One sakit. Sa akin. Sabi ko sa kanya, kanya guys, thank you. Oh, thank you. Okay? So, tara. Kailangan natin ma makakakita ng mga tao dito. So, meron na pala tayo ng nineteen rice. Kasi, ginawa ko ang text ko sa boss na sa natin. Today is my birthday and if you can donate, please donate. Ganyan ang text guys. So, gawain nyo yan, yan guys. Pero, totoo nga, birthday ko ngayon guys. At hindi tayo nagbe-build, kaila, hindi tayo kailangan mag-build guys kasi kapag mag-build ka, hindi ka hindi ka um, okay lang guys. Wala niyo yun sa iyong inyong utak. At kailangan ka rin sumay say kayo na ng donate if you can guys. If you can. Okay guys.
Ganyan lang guys. At magdodonate rin sila. Kailangan mo kapag merong tao, ise, isay mo sa kanya, hey bro, donate. Mang, hey bro, donate. Hey bro, donate. Ano yun? Wait guys. Sorry guys. Inedit ko guys kasi merong tumatawag sa akin. Sabi niya guys, donate daw ako kanya. Ako sa kanya. Pala guys. So meron pa tayo ng four guys. Pero wala tayong five. Ano? Okay. Wait lang tayo na merong donate. Sabihin ko naman, donate if you can na naman guys. Ang lag kasi guys kasi sa ads or sa tawag kanina. Okay. Wait. Sasabihin ko sa kanya, hey bro, donate. Hmm, lag kasi guys. Hmm.
Lag. Hindi makita ang aking... Hindi ako nakakaintindi nito guys. Sabi Japanese. Wag na lang na. Hala lang yan guys. So ito pala ang mga unit natin. Marami guys. Okay. So meron lang tayong four guys ha. Hindi tayo makakadonate. Pero nakadonate na ako. Ano yung, sino nag-donate yun? Ako. A- akin ba yun donate? Hindi ako mag-trampoline lang tayo sa guys. Ah, dito lang muna magtatapos guys kasi sobrang lag. So goodbye guys. Peace out.